Sa Davao City, isinugod sa ospital ang nasa 11 residente dahil sa pagsusuka at pananakit ng tiyan dahil umano sa kinaing spaghetti. May report si Claudette Loreto ng PTV Davao.
Nanghihina dahil sa pagsusuka at pananakit ng tiyan. Ganito ang sitwasyon ngayon ng 6 na taong gulang na si Kim. Ayon sa lola nitong si Rose, kabilang ang kanyang apo sa 11 residente sa sitio Matigsalog sa Barangay Marilog proper na narespondihan matapos di umanong ma-food poison dahil sa nakaing spaghetti na luto at binigay lamang sa kanila. Nakauwi na si Kim at may iniinom upang di ma-dehydrate.
Suka nga suka. Walay hunong kanang suka niya nga puti. Oh, luya kaayo ni gapon.
Mayorya naman sa pamilya Misa di pa nakakauwi at patuloy na ginagamot sa Southern Philippines Medical Center. Saysay ng padre de pamilya, siya mismo ang nagdala ng spaghetti ibinigay ng kanilang kabarangay. Ngunit nagulat di umano siya nang sabay-sabay na sumuka ang kanyang kapamilya matapos makakain ito at namilipit sa sakit ng tiyan. Duda ni Rolando, panis na ang naibigay sa kanilang spaghetti.
Mao to nga na multicab sa akong bayaw, masakay may patod mi sa ospital. Abot pa dito sa ospital sa Marahan, sinig sinikuhay ang mga pasyente. Dito gyud. Nya ingon man to nga tong taga ospital nga mo kuan sila rescue sa kuan. Pagkuan sila rescue, mo tong gikuha mi rescue nya ang uban gay hatod nag-una dito sa kuan SPMC.
Kung sila Norbert at JP ang tatanungin, iba na nila ang lasa na nakain na ng spaghetti. Katong imong gikaon?
Aslom kaayo.
Daghan di ka gikaon?
Gamay ra pod.
Anya, paghuman?
Nakasuka ko.
Depensa naman ni Geraldina Bocoya ang nagluto ng spaghetti. Hindi food poisoning ang nangyari. Di rin anya panis ang ibinigay niyang pagkain sa mga residente at maayos ang pagkakaluto nito.
Ug ma-food poison, apil mi tanan. Nga nangaon diri nya sa diri sa among balay nga nangaon wala man. Kay nag-araw baya sila no, basig katong nagkaog baboy nga nabaguan. Unya ang usa po na kong gikuan, basig dugay nila nakaon dito sa ilaha Ang spaghetti.
Ang spaghetti. Sa 11 apektado, tatlo ang nakarecover na. Walo naman ang isinugod sa ospital. Pinakabatang dinala, may edad na 1 taong gulang pa lamang.
Mga 9 to 10 nag-start ang simptomas, around 10 to 12 na sila ginapangtawag ng 911 and hatid sa SPMC. So within 5 to 6 hours, nag-ano na sila, nag-start ng symptoms. Posible ang most common is bacterial contamination galing doon sa Spaghetti or posible iba pang.
Kumuha na ng sampol sa nasabing spaghetti ang otoridad. Isa sa ilalim ito sa karagdagang pagsusuri upang matumbok kung ang kinain nga bang spaghetti o ang iniinom na tubig ng mga residente ang dahilan ng naranasang pananakit ng tiyan ng ilang residente sa Sitio Matigsalog. Claudette Loreto para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.